Good morning. Ito tayo La Union ngayon. Ang oras na 7:18. Babalita na lang ako pag nasa EDSA na ako. Normal day pa rin to eh. Friday. May pasok. Feeling ko matatraffic ako. Isang oras na ako bumabiyahe. Dito pa lang ako sa EDSA. Sobrang traffic. Ganito pala yung mga regular day. Ang taas. <laughs> Ang taas. Malulula ako dyan. EDSA. Na-test ko na yung ilaw kagabi. Tapos bumibitaw siya dun sa lock niya kapag ina-adjust. Nag-chat ako dun sa Stella. Tapos pinakausap ako dun sa mekaniko. Tinanong niya kung kaya ko daw mabuksan tong dashboard. <laughs> Binaklas ko to kahapon. <laughs> Trinay kong ayusin yung ilaw. Nilagyan ko siya ng zip tie tsaka super glue para hindi na siya bumitaw. Eh, so far okay pa naman. Nakita ko siya kanina dun sa tunnel eh. Hindi pa naman siya bumibitaw. Tsaka hindi siya yung kahit daliri lang kaya mo siyang i-adjust. Ngayon ayaw na niya. Matigas na. Uy, ay, akala ko lubak pa yun niya, lubak. So ang plano ko ngayon, punta ako ng Mila's Tokwat Baboy at Sisig. Sa may Angeles, Pampanga yun. Doon yung magiging unang pit stop ko. Pero maghanap pa ako ng mapagpapahingahan sa gitna. Kalimutan ko kung saan yun. Pulilan ata. Stuck pa ako dito sa traffic sa EDSA. Ang daming tow truck. Nandito ata yung Skog eh. Hindi ko alam kung nasan na ako. Pero nakikita ko na yung parang church dun sa monumento. Bulacan na pala to. May kawayan. Yung parents ko mamaya pupunta ng Marilao eh. 8 o'clock daw sila aalis. Oo, matatraffic sila sa EDSA. Hindi ko alam kung saan tong bridge na to. 2 hours na ako bumabiyahe. Hanap muna siguro ako may hintuan. Pahinga lang. May mga dogs oh. Ibebenta niyo ba yan? Malamang. Ang cute ng kulay nito. Brown. Dito na ako sa paikot ulit. Ilang beses ko na na-videohan to. Tatlo. <laughs> To be fair, hindi na masyadong malubak sa Bulacan. Ito na lang. Dito na lang yung malubak sa may arc ng Pampanga. Siguro mga 1 hour na lang ang biyahe ko para makarating dun sa Mila's Sisig. Di pa ako nakakalagpas ng 60 na speed. <laughs> <laughs> Ang traffic eh. Yung isang hindi maganda dito sa CarPlay, hindi siya pwede gumana kapag naka-motorcycle yung route. Pangkotse lang yung gumagana. So lagi niya ako pinapadaan ng NLEX. Kailangan ko patayin yung toll. Dapat yung avoid tolls. Pero dinaanan ko na ata yung papuntang Mexico, yung shortcut dapat. Layo ng U-turn niya. Parang nasa bayan ako. Inayos ko na yung Google Maps eh. Naka-avoid tolls na. Hanggang 4 na oras na ako nagda-ride. Turn right daw. Saan dyan? Dito nga. Dito rin yung dinaanan ko nang pumunta ako ng Clark eh. Yung sa may dike. Mega dike. Ito nga. Mega dike nga. Uy, 10 kilometers daw ako dito. Baka mamaya mali naman yung na-pin ko. 11 o'clock na. Ang tagal ng biyahe ko. Ang bagal na ito magpatakbo. Nasaan na ako? Ano kaya ang bundok yun? Dito rin ako nag-exit nun. Parang dito rin lumalabas si Reed eh. Pag pinapanood ko siya. <laughs> Sakit na ng puwet ko ulit. Dito na ako ulit sa MacArthur. Worth it ba yung dinaanan ko? <laughs> Parang di ko dinaanan yung mga traffic lights. So malapit na rin ata ako eh. Angeles City. Pasok daw ako dun. Tama ba? Tama. Kung malapit na. 200 meters na sa left. Saan kaya? Sana konti lang tao. Hello, Dogo. Ito. Wow. Dito nga sa tapat yung parking nila. Dulo. Ito na lang.
Larga na ulit. 5 hours pa daw ang biyahe ko. Pero hindi naman ako nagmamadali. Pero sayang, hindi ko na maabutan yung sunset sa beach. Okay naman yung sisig. Maasim siya. Parang nilagyan na siya ng kalamansi agad. Tokwat baboy okay lang din. Pero mas gusto ko yung sisig. Good for 2 to 3 persons pala yung food. Pinabalot ko na lang. Bukas na lang ako magkakabsat. Sobrang traffic dito. Ano ba to, Angeles? Tapos tingnan niyo yung navigator ko. Nagmo-moist na naman. Pangit talaga. Waterproof dapat yung mga ganito eh. NLEX to. Sana all. Ah, pangit ng daan. Lapit na ata ako sa dulo eh. Pabanban. Lapit na sa Tarlac. Sana dire-diretso na lang yun. Uy. Kapas. Lapit na ako sa Tarlac. Lumuluwag na yung daan. Ito na ulit yung bridge. Hello, Ate Nicole. <laughs> Yay, Tarlac na. Haba-haba pa to. Tarlac, Pangasinan. I love Bamban. Ang ganda na ng daan. Ito yung na-miss ko. Bibilisan ko na ng konti. Hihinto pala ako dun sa ancestral house nila Tin dyan sa Tarlac. <laughs> Pipicture ako ulit. Ata yung 7-Eleven na hinintuan ko last year. Sa may bandang Urdaneta na ako papahinga. Gitna na yun ang pupuntahan ko eh.
Tarlac. Dito kami kumain nung last time na nagpunta kami ng Tarlac. Ito yung Max dito. Ito. Ito. Malapit na ako dun sa bahay. Pinadaan ako ni Google dito sa looban. Traffic din sa main road. SM. Kagaling ko lang sa sobrang traffic na lugar. May naayos ata na daan. Dadaanan ko rin ito pa uwi. Nasa Paniqui na ako. Lapit na ako sa bahay. Nagpipicture lang ako saglit. May Paniqui nga. <laughs> Ang luwag ng daan, ang ganda. Sa susunod, susubukan ko madaling araw umalis. Grabe traffic na dinaanan ko. Parang ako nag-EDSA eh. Pero weekday din kasi, Friday. San Manuel. Ay, barangay. Ganda dito. Isang pangit ng daan. Top source na siguro. Yun. Lakas. Naghanap ako kanina na mabibilhan ng reflective vest. Mas maganda sana dito sa suot ko. Baka marami nagbebenta sa La Union. Tibay na ito oh. Takbo niya 90. Walang helmet. <laughs> Sakit sa mata niyan kahit nakasalamin siya. Nakakatuyo ng mata.
Nasa Pangasinan na pala ako. Wala silang arch. Hahanap ako ng mahihintuan. 7-Eleven. Inom. 3 bars pa ako pero papagas na rin. May napanood ako. Punta sila ng Pagudpud. Dito sila lumabas. Galing silang Silex. Hahanap muna ako ng mapagpapahingahan. Tsaka magcha-charge ako ng mic. McDo. Para malamig. Merienda na rin muna. Urdaneta na ako. Nagpagas na ako. Tapos nagsuot na ako ng rain pants. Kasi <laughs> yung clouds oh, ang dilim. Sabi ng mga gas attendant, magkapote na daw ako. Maglagay muna ako ng rain pants. Naghanap ako ng 7-Eleven. Bibili ako ng tubig ko. Tsaka battery. Bago tayo magtuloy-tuloy na paupunta dun sa villa. Oras na 4 o'clock na. Oh. Basa yung kalsada dito. <laughs> Parang tapos naman na yung ulan. Wala pa rin ako nakikitang 7-Eleven. Ayun, 7-Eleven. Nasaan yun? Nasa tawid. Ay, tatawid muna ako. Yung stoplight. Kabili na ako ng battery tsaka tubig. Tsaka ibang inumin. Diretso na ako sa villa. Daming tao dito. Ano meron? School? May tumutulo na ulan. Kakapote na ako. Natanggal yung rubber habang nagkakabit ako ng kapote. Sumabit. Tulay. Parang ang layo ko pa rin. 1 hour pa ako. Mga 6 daw ako makakarating. Ang dumi na ng visor ko. Ayokong punasan, baka magasgasan eh. Naalala ko dito ako inabutan ng ulan last year. Simula dito umuulan. Hanggang makaakyat ako ng Baguio. Sabihin malapit na ako dun sa bridge. Ayun na nga, nakikita ko na sa maps. Grabe, ginabi pa nga ako.
<laughs> Ito na yung mga statue. <laughs> Ang dami. Ibig sabihin, ito na yung bridge pa La Union. Ba't may nakahinto na van? Dito may shortcut na papuntang ano eh, Kennon, pero hindi dadaan dun sa arc. Yay, di ko na videohan to last year. Tingnan ko, ito malinis yan sa ano yun. Yan. Linis ka ba? Kaya parang bagal eh. Welcome back to La Union. Wow, 12 stars ang Jollibee. Gusto ko ba dumaan dito? Sige, shortcut. Pero alam ko, malubak dito eh. Okay, try na. Hindi naman umulan. Nainitan lang ako dito sa kapote. Tanggal muna kaya ako. Ito na nga, <laughs> off-road. Bagong bypass road to eh. May kasunod pa ulit. Lalim. Buti medyo maliwanag pa. Sundan nga natin yung nakamotor. Wow! Ang ganda. Ayos to ah. Diretso lang ako. Uy, humimuni-muni siya.
Ayan na yung dulo. <laughs> Kakatakot lang dyan pag gabi. Buti medyo maliwanag pa ng konti. Banchetto. Hindi nag-a-update yung AirTag ko kay Tin. Baka lowbat na. Bumili rin ako ng battery dun sa 7-Eleven. Uy, mataas ha. Mataas ako. Medyo nabababaan ako sa ilaw. Kailangan ko pa siyang i-adjust ulit. Hahanap ako ng gas station. Maglilinis ako ng visor. Talsikan ako ng putik nung truck kanina. Nakapaglinis na ako ng lens. Tinaas ko rin ng konti yung ilaw. Feeling ko sumobra naman yung taas. Pero check muna. Ang tagal. Isang oras pa ang biyahe ko. Mga 7:30 na daw ako kakarating. Magsi 6 o'clock na. 50 kilometers na lang ako eh. Yan, maliwanag dito. Ang cute, may pailaw pa. <laughs> Agoo. Underestimate ko yung traffic. Kala ko Bulacan, Pampanga lang magiging traffic. 11 hours na akong tumatakbo. <laughs> Nasa bridge ako pero di ko ma-appreciate. Wala makita. Di masyado malamig yung hangin. Ano yung nakalagay? Bauang. Bauang La Union. 25 kilometers na lang ako. Ang dilim dito. May bridge ulit. Kaso walang makita ulit. Makikita ko to bukas ng umaga. Tanghali. Pabalik. Dagat na yun nasa left ng navigator. Ilang oras na? 13 kilometers na lang. Napadaan niya ako sa bypass road. Baka naman maliwanag. Dami naman kasabay eh.
Papagod na ako. Ducati yun. Sakit na ng puwet ko. <laughs> May SM oh. SM City La Union. Wow. Bago lang ata eh. Ang ganda pa. <laughs> Ayos. Parang pinantay ko lang yung ilaw ko. Yung angle ng tone dun sa MDL. Oh, parang parehas na sila ng iniilawan. Mas concentrated lang yung MDL sa gitna. Pero same na sila ng iniilawan. Okay na yan. Ayokong nakakabulag ako eh. Magalit. <laughs> Sa MacArthur na ulit. 1.5 kilometers na lang daw. Lapit na. Yung San Juan na to. San Juan Town proper. Nakakaramdam na rin ako ng pagod. Ay, hindi ko pala nakwento. Mali yung date na binook sa akin. Wait, nandito na ata. Ano ba? Lumagpas ako. Ito ata. Mali yung binook sa akin na date. Tapos nabook tuloy yung room na gusto ko. Pero pinalitan nila. Pero pang family. Wait, paano ako? Ito na nga yan. Ano pwede mag-park? Ito yung room na binigay sa akin. Family. <laughs> 6 na tao pwede. <laughs> Hello. Kasi yung CR. Pwede na. Free upgrade. Saan ako matutulog? Baka dito. Kasi malamig dun. Ito yung aircon eh. Ganap ako ng makakainan. Baka may sisilipin ako yung Tao Beach ata yun. Tingnan natin kung ano meron. Pangalawang kanto kanan. So kaya yun. Kapean. Ito una. Malayo rin pala. Buti di ako naglakad. Ay, chicken inasal oh. Ito. Silipin lang natin kung ano meron. Ang dilim. <laughs> Nakakatakot.
Off-road pa nga. Nakakatakot naman. Pero nakikita ko mga ilaw-ilaw dun eh. Ito yung bright niya oh. Yan. May aso. Kumangangagat. May aso na naman. Mabait naman. Ayan na. Taao Beach Club. Ano kaya meron? Bukas na lang ako magtitingin ng beach. Hanap na lang makakainan. Kung wala akong makita ang gusto kong kainan, yung tira-tira ko na lang kanina. Yung kakainin ko. Dilim, ito matol. Ang dilim mo. MDL. Si Bright. Labas muna ako sa highway. Saka ako isa-search ulit kung saan. Oh, may sasakyan. <laughs> Yung kambing. Oh, may kambing oh. May sisilipin ako na seafoods. Bye-bye. Silipin ko kung ano meron. Busog na naman ako. Ang laki ng mga shell pero ang liliit lang ng laman. Naubos ko siya. <laughs> Buti na lang din kasi ayoko magdala sa villa. May pupuntahan ako yung Urbiztondo Beach daw. Dadaanan ko rin yung Kabsat. Baka di na ako kumain doon. Dami ko pang tira kahapon eh. Yun na lang kakainin ko. Dito ata yung sinasabi nila. Buhay pa yo. Parang Cloud 9 sa Antipolo. Pero parang mga inuman naman to.
Oh, daming tao nga dito ah. Coffee. Seafood boil ulit. Ayoko na, umay na ako sa seafood. Tavern by the Sea. Ang oras na 9:16. Feel ko na yung pagod ng biyahe kanina. Papahinga na ako. Charge din ako ng mga gamit. Hindi ganito yung iniisip ko na ano, na nightlife. Kala ko nasa beach. Or baka meron din sa beach. Hindi yung nasa street lang na ganito. Nasaan yung kabsat? Good night.